Kaso po ng leptospirosis dyan sa bahagi ng Capiz tumaas ng hanggang sa walumpu porsyento, walo na po ang patay ngayon pong twenty twenty-five. May update ang Bombo Radyo Roxas.
Umakyat ng eighty percent ang bilang ng kaso ng leptospirosis sa lalawigan ng Capiz mula Enero uno hanggang Agosto ngayong taon, batay sa datos ng Capiz Provincial Health Office. Sa panayam ng Bombo Radyo Roxas kay Population Program Officer one, Jezza Lorraine Porras, sinabi nito na umabot na sa tatlumpu't anim ang naitalang kaso ng sakit, mas mataas kumpara sa kaparehong panahon noong twenty twenty-four na may dalawampung kaso lamang. Mula sa mga kumpirmadong kaso, walo na ang nasawi ngayong twenty twenty-five. Dahil dito, nanawagan ang mga auto sa publiko na panatilihing malinis ang kapaligiran, iwasan ang pagtambak ng basura at tubig na maaaring pamugaran ng mga daga, magsuot sa paa lalo na kapag kinakailangang dumaan sa baha, at agad magpatingin sa pinakamalapit na health center o ospital kapag nakaranas ng mga sintomas gaya ng lagnat, pananakit ng kalamnan at paninilaw ng balat at mata upang maagapan ang posibleng komplikasyon ng leptospirosis.
Meron din tayong po uh, walong patay po sa probinsya ng Capiz, wherein po tayo po may pinakamataas na deaths sa buong Western Visayas. Uh, bumabalik na po yung tag-ulan po natin. Kailangan po nating maiwasan po kung paano tayo magkakaroon, maiwasan natin po yung leptospirosis. Ito po yung pag, um, um, pag-iwas po sa mga baha. If hindi po natin talaga po maiiwasan yung pag-ubog sa baha po, kailangan po natin mag-boots o botas.
Mula dito sa Bombo Radyo Roxas para sa Bombo Network News, ako si Bombo Lindsay Ermitanio Bade. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.